Naramdaman mo na ba ang kirot sa dibdib habang tinitingnan ang mga bayarin na lumalapit? Hindi alam kung saan manggagaling ang pera? Yung tahimik na desperasyon na nagpapawala ng iyong tulog, nag-iisip ng mga solusyon na parang hindi naaabot. Nagtatrabaho ka, nagsisikap, sinusubukan ang lahat pero tila ang pera ay dumadaan sa mga daliri mo tulad ng buhangin. Alam ko ang pinagdadaanan mo. Nakikita ko ang iyong mga lihim na luha, ang iyong mga dasal na ibinubulong sa kalagitnaan ng gabi. Nakikita ko ang puso mong nahihirapan habang tinitingnan mo ang iyong pamilya na nangangailangan ng isang bagay na hindi mo kayang ibigay. Ngunit nais kong malaman mo, ako ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto kung saan wala ng daan. Ako ang Diyos na nagpaparami, na nagiging sagana ang kaunti, na ginugol ang hindi inaasahan. Ngayon nais kong huminto ka sandali, huminga ng malalim. I-empty mo ang isipan mo mula sa lahat ng pag-aalala at ulitin mo sa akin ng may pananampalataya. Panginoon, Ikaw ang may-ari ng ginto at pilak. Ang aking kabuhayan ay hindi mula sa mga tao, hindi lamang mula sa aking pagsisikap, kundi mula sa iyo. Ngayon, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin sa pinansyal. Alam ko na wala ng bagay na hindi mo kontrolado at may mga plano kang kasaganaan para sa akin. Buksan mo ang mga bintana ng langit sa aking buhay. Gawin mong mangyari ang mga milagro. I-multiply ang aking mayroon at magdala ng mga hindi inaasahang pagkakataon. Bigyan mo ako ng karunungan upang pamahalaan ang bawat yaman at ng bukas palad na puso upang magbigay sa iba. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, maramdaman mo ang kapayapaan na bumabalot sa iyong puso. May nangyayaring pagbabago. Maaring maliit pa lang ito sa simula, ngunit obserbahan mo ang mga palatandaan. Isang hindi inaasahang tawag, isang bagong ideya, isang solusyon na hindi mo pa naiisip dati. Sa loob ng dalawamput apat na oras, maaaring mangyari ang isang kamangha-manghang bagay. Manampalataya ka dahil ako'y kumikilos na maaaring hindi mo pa nakikita, pero ako na ang gumagalaw para sa iyo. Ang mga pagkakataon ay binubuo, ang mga koneksyon ay nangyayari, at ang mga pintuan ay nagbubukas kung saan dati mga hadlang lang. Ang mga bagay na akala mo'y hindi posible ay nagsisimulang magbunga.
Ang iyong pangalan ay aalalahanin para sa mga biyaya na hindi mo inaasahan. At pag hindi mo inaasahan, darating ang sagot sa paraang hindi mo naisip. Marahil ay maraming beses mong pinagdudahan, iniisip na hindi ka pinalad, na ang kasaganaan ay hindi para sa iyo. Ngunit ako'y hindi gumagawa sa pamamagitan ng suwerte, gumagawa ako sa pamamagitan ng mga pangako. At ang pangako ko sa iyo ay kasaganaan, pagpapala at pagliligtas. Huwag matakot sa kakulangan dahil ako ang walang katapusang bukal. Ang darating sa buhay mo ay higit pa sa iyong hinihingi dahil ako ang Diyos na nagpapahanga. Ngunit kailangan ko ng isang bagay mula sa iyo, pananampalataya. Hindi ang pananampalatayang nanginginig kapag ang problema ay tila malaki, kundi ang pananampalatayang matatag kahit na parang walang pagbabago. Manampalataya ka na ako'y kumikilos kahit na ang katahimikan ay tila walang katapusan. Manampalataya ka dahil sa tamang panahon, lahat ng bagay ay magkakaroon ng magandang pagkakasunod-sunod. At kapag dumating ang milagro, huwag kalimutan magpasalamat. Ipatotoo ang aking mga kabutihan dahil sa pamamagitan ng iyong buhay, makikilala ng iba ang aking kapangyarihan. Ang ginagawa ko para sa iyo ay hindi lang para matugunan ang iyong pangangailangan, kundi para ipakita sa lahat na ako ang Diyos na buhay, na nag-aalaga ng bawat detalye, na sumasagot sa mga dasal at nagbabago ng mga kwento. Ngayon, magpatuloy kang maglakad, magpatuloy kang magdasal, magpatuloy kang maghintay. May isang sobrenatural na pagbabago na malapit nang dumating. Hindi magtatagal, titingnan mong magbalik at makikita mong lahat ng ito ay may dahilan na ang bawat mahirap na panahon ay paghahanda lamang para sa malaking pagbabago na malapit nang mangyari. Ako ang Diyos at hindi ako kailanman nabibigo. Maaaring iniisip mo na walang kalutasan ang iyong sitwasyon, na nasubukan mo na ang lahat at wala pa ring nangyaring pagbabago. Ngunit nakikita ko ang higit pa sa kaya mong makita habang ikaw ay nagdadasal, habang ikaw ay nagtitiwala. Ako'y naghahanda ng isang bagay na higit pa sa kaya mong imaginin. Mga hindi inaasahang pagkakataon, mga yaman na manggagaling sa hindi mo inaasahang lugar, mga tamang tao na darating sa tamang oras. Ako ang Diyos ng mga detalye at walang bagay na nakakaligtas sa aking perpektong plano. Huwag mong hayaan na ang pag-aalala ang maghari sa iyong puso, ang takot na hindi magkakaroon ng sapat, na hindi mo kayang bayaran ang mga bayarin, na hindi mo kayang tugunan ang iyong mga responsibilidad.
Ang lahat ng ito ay mga anino na sinusubukang paglayuin ka sa akin. Ngunit ako ang liwanag na nagtataboy sa lahat ng dilim. Ako ang Diyos na nagpapalabas ng mga ilog sa disyertong lugar, na nagpaparami ng kakaunti at nag-aalaga sa mga nagtitiwala sa akin. Baka nagtatanong ka, bakit hindi pa nangyayari? Bakit tila mabagal ang pagdating ng aking pagpapala? Sinasabi ko sa iyo, bawat bagay ay may tamang panahon. Minsan, kailangan ko munang palakasin ka bago dumating ang iyong pagpapala. Kailangan ko munang turuan ka na magtiwala, maghintay at manatiling matatag kahit na ang mga sitwasyon ay hindi paborable. Dahil kapag dumating ang aking sagot, ito ay magiging napakabigat at kailangan mong maging handa para tanggapin ito. At sa hindi mo inaasahang oras, makikita mong magsisimula ng magbago ang lahat. Ang perang tila imposible mong matanggap, ang utang na tila hindi mababayaran, ang pintuang nakasara. Lahat ng ito ay magsisimulang gumalaw pabor sa iyo. Ang mga tao ay maghahanap sa iyo ng mga pagkakataon, mga solusyon na hindi mo pa naisip ay biglang mag-uusbong mula sa wala. Ako ang Diyos ng mga milagro at ang iyong oras ng tagumpay ay malapit nang dumating. Kaya patuloy na magdeklara ng may pananampalataya. Ang Panginoon, ang aking tagapagbigay, wala akong ikakabahala. Huwag magduda, huwag sumuko. Sa loob ng dalawampu't apat na oras, isang senyales ng aking sagot ay darating sa iyo. Dahil ako ay tapat at ang mga pangako ko ay tinutupad ko. O ChatGPT disse, ChatGPT. Alam ko na ang mga alalahanin ay patuloy na sinusubukang pumasok sa iyong isipan. Alam ko na minsan ang pagdududa ay bumulong na walang pagbabago, na ang iyong realidad ay palaging ganito. Ngunit sinasabi ko sa iyo, magtiwala ka. Ang mga bagay na inihanda ko para sa iyo ay mas malaki kaysa sa anumang krisis, mas malaki kaysa sa anumang kakulangan. Ako ang Diyos na nagpakain sa isang buong bayan sa disyerto, na hindi pinatuyo ang langis ng byuda, na pinarami ang mga tinapay at isda nang parang kulang na ang lahat. Talaga bang iniisip mo na hindi ko kayang baguhin ang iyong sitwasyon? Ang iyong pananampalataya ay kumikilos ng mga milagro. Ang nais ko mula sa iyo ay hindi desperasyon, hindi takot, kundi isang pusong naniniwala kahit na hindi pa nakikita ang solusyon. Dahil habang ikaw ay nagdadasal, ako ay gumagawa na sa likod ng mga eksena ng iyong buhay. Pinapalakas ko ang mga puso, pinapalitan ko ang mga sitwasyon, inayos ko ang lahat para sa tamang oras, darating sa iyo ang pagpapala. Ang mga bagay na ngayon ay tila nakatigil ay magiging malaya.
At ang mga bagay na akala mong nawawala ay magiging muling buo. At kapag nangyari ito, maiintindihan mo na wala ni isa sa mga ito ang nangyari ng walang dahilan. Bawat luha na iyong ipinagsisi, bawat dasal na lumabas mula sa iyong puso, bawat sandali na iniisip mong sumuko, lahat ito ay binilang, lahat ito ay nakita. Ako ang amang nagmamahal, nakikinig at kumikilos. At ngayon dumating na ang panahon para makita mo ang aking probisyon na nagiging totoo. Kaya huwag mag-alala tungkol sa mga landas na hindi pa nabubuksan, sa mga bayarin na hindi pa nababayaran, sa mga solusyon na hindi pa dumating. Dahil habang ikaw ay nag-aalala, ako ay nag-aayos na. Habang ikaw ay umiiyak, ako ay naghahanda ng iyong testimonya. Ngayon, isara ang iyong mga mata at maramdaman, ang kapayapaan ay pumapawi sa iyong puso. May isang pagbabago na nagsimula na. Sa mga susunod na oras, isang senyales ang darating sa iyo. Maging ito man ay isang hindi inaasahang yaman, isang bagong pagkakataon o isang landas na dating imposible. Magtiwala dahil ang iyong sagot ay papalapit na. Maaaring hindi mo pa napapansin, ngunit sa eksaktong sandaling ito, may nangyayaring pabor sa iyo. Ang mga bagay na noon ay mukhang imposible ay unti-unting nawawala. Ang mga hindi nakikitang hadlang ay nagiging buo at ang isang bagong landas ay nagbubukas sa iyong harapan. Ang pera na akala mo ay malayo, ang solusyon na tila hindi maaabot, ang pinto na wala nang makakapagbukas. Ang lahat ng ito ay malapit ng magbago. Ako ang Diyos na gumagawa ng mga milagro sa tamang panahon, at ang panahon na ito ay dumarating para sa iyo. Minsan, ang sagot ay hindi dumarating sa paraang inaasahan mo. Tinitingnan mo ang mga paligid, naghanap ng mga palatandaan, nagtatangkang intindihin kung saan manggagaling ang tulong. Ngunit nais ko na magpahinga ka. Nais ko na magtiwala ka. Ako ang nag-ayos ng lahat, at kapag hindi mo inaasahan, makikita mo ang aking provision na dumarating mula sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Dahil ako ang Diyos na nagbibigay ng mga sorpresa, na kumikilos kapag ang mga lakas ng tao ay nauurong, na nagbibigay ng karangalan sa mga umaasa sa akin. Huwag mong hayaan na ang takot ay maagaw ang iyong pananampalataya. Huwag mong hayaang ang pagkaantala ay magdulot ng pagdududa. Bawat dasal na iyong isinagawa ay narating ko, at walang kahit isa sa mga hiling mo ang nakalimutan.
Alam ko ang iyong pangangailangan, alam ko ang iyong mga pagsubok, naiintindihan ko ang iyong mga sakit. At sinasabi ko sa iyo, hindi ka nag-iisa. Ako ang kasama mo sa bawat hakbang, hawak ang iyong kamay, ginagabayan ka sa tamang landas, iniiwasan ang mga panganib na hindi mo pa nakikita. Sa mga susunod na araw, maging alerto ka, magkakaroon ng maliliit na palatandaan, isang hindi inaasahang tawag, isang salita na magbibigay pag-asa, isang pagkakataon na hindi mo hinanap. Lahat ng ito ay palatandaan ng aking pagkilos. Hindi ko pinababayaan ang mga umaasa sa akin at hindi ka magiging eksepsyon. Ngayon, huminga ng malalim at ipagkatiwala mo sa akin ang iyong mga alalahanin. Ako ang iyong ama, ang iyong tagapagkaloob, ang iyong kanlungan. At mula sa momentong ito, magsisimula ng magbago ang lahat. Alam ko na malakas ang tukso na tingnan ang iyong sitwasyon at isipin na wala ng pagbabago. Dumadaan ng mga araw, patuloy ang pagdating ng mga bayarin at parang malayo pa ang solusyon. Ngunit sinasabi ko sa iyo, huwag mawalan ng pag-asa. Kapag ang tubig ay umabot na sa iyong leeg, doon ko papasok at kikilos. Ako ang Diyos na nagbukas ng dagat, na nagpatuyo ng mga tubig, na gumagawa ng imposible. Kapag ang lahat ay tila nawawala, doon mo makikita ang aking pagpapakialam. Minsan, hinahayaan ko na makarating ka sa iyong hangganan upang, kapag tumingin ka pabalik, makita mo na hindi sa iyong sariling pagsusumikap o lakas dumating ang tagumpay, kundi dahil sa akin. Ako ang Diyos na nagpapalit ng laban sa patotoo, na ginagamit ang disyerto upang palakasin ka at ihanda ka para sa lupaing ipinangako. Ang iyong pinagdadaanan ngayon ay paghahanda lamang para sa malaking milagro na darating. Kapag nagsimula akong magbukas ng mga pintuan, makikita mo na lahat ng dinaanan mo ay may layunin, hindi ito nasayang. Bawat hirap, bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa malaking pagbabago na malapit ng mangyari. Ako ang Diyos ng mga proseso at madalas ang milagro ay dumarating sa mga hindi inaasahang paraan. Ang akala mong walang solusyon ay aking nalutas. Ang tila mahirap, aking pinadali. Kaya't huwag mong tingnan ang bagyo, tingnan mo ako. Ako ang iyong bato, ang iyong kaligtasan, at ang iyong pagtitiwala sa akin ang siyang nagdudulot ng malaking pagbabago. Kapag ganap kang nagbigay sa aking mga kamay, ako ang gumagawa ng imposible.
Makikita mo sa lalapit na panahon na ang akala mong hindi posible ay hindi lamang magiging posible, kundi magiging pinakamalaking biyaya na iyong naranasan. Eh, patuloy na magdasal, patuloy na magtiwala, patuloy na maniwala. Ang milagro ay mas malapit na kaysa sa inaasahan mo. Ako'y gumagawa kahit hindi mo nakikita at malapit ka nang maging saksi ng isang malaking milagro sa iyong buhay. Huwag mag-give up dahil ang ipinangako ko ay aking tutuparin. Nauunawaan ko ang mga laban na iyong kinakaharap ngayon. Minsan, parang hindi na kayang tiisin ang bigat at ang pag-asa ay tila malayo, ngunit ako ang Diyos na nagsusuporta sa iyo sa pinakamahirap na mga sandali. Ang iyong pinagdadaanan ngayon ay hindi ang katapusan. Ito ay isang paghinto lamang bago maganap ang milagro. Maaaring hindi mo nakikita, ngunit ako ay gumagalaw ng mga langit at lupa para sa iyo. Ang kailangan mo ay paparating, kahit hindi mo pa ito nakikita. Hindi ako tao upang magsinungaling at ang ipinangako ko tiyak kong tutuparin. Kapag nagsisimula kang mag-isip na lahat ay nawala na, doon ko ginagawa ang aking gawain. Maaaring parang walang nangyayari, walang patutunguhan, ngunit ako ay kumikilos sa likod ng mga eksena. Ang hindi mo nakikita ay ang imposible ay nagiging posible. Inaayos ko ang mga pagkakataon, tinatamaan ko ang mga puso, at binubuksan ko ang mga daan upang dumating ang kasagutan. Huwag mawalan ng pananampalataya ngayon. Sa huling sandali, dumarating ang aking sagot ng supernatural. Minsan diyang nangyayari ay ang paghihintay ay isang paghahanda para sa mas malaking bagay. Habang ikaw ay naghihintay, ako ang naghahanda ng lupa, pinapalakas ko ang iyong tiwala at tinuturuan ko ikaw na maghintay sa tamang panahon. Maaring tingnan mo ang sitwasyon at isipin na ang pagkaantala ay tanda na hindi mangyayari. Ngunit ako ang Diyos na gumagawa sa hindi nakikita. Kapag ang lahat ay tila tahimik, doon ako pinakamalapit magtulungan. Ang hindi mo alam ay may malaking pagbabago na malapit nang dumating sa iyong buhay. Maaring hindi ito ayon sa iyong inaasahan, maaring hindi ito tulad ng iyong plano. Ngunit ang dala ko para sa iyo ay mas malaki pa kaysa sa iyong mga pangarap. Iikot ko ang iyong buhay at magugulat ka sa kung anong aking inihanda.
Ang mga pinansyal na tila nakatali, ang mga pagsubok na tila walang katapusan, ang lahat ng ito ay matutunaw tulad ng usok sa harap ng aking kapangyarihan. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ako ay kasama mo, ako ang iyong pastol, at hindi ka dapat matakot. Kapag ganap mong inialay ang iyong sarili sa akin, kapag tumigil ka sa pag-aalala at nagtiwala sa aking pangangalaga, makikita mong magsisimula ang pagbabago sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ako ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan kahit walang pintuan, na nagpapadaloy ng mga ilog sa tuyong lupa, na ginagawang posible ang imposible. Ang milagro ay papalapit na. Kung naniniwala kang paparating na ang milagro sa iyong buhay, kung nararamdaman mo sa iyong puso na malapit nang magmanifest ang iyong pagpapala, inaanyayahan kita na kumuha ng hakbang ng pananampalataya ngayon. Kung nagdasal ka ng tapat at nagtitiwala sa mga salitang ito, ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan din ng milagro. Kapag ibinahagi mo ang biyaya, ito ay mas dumadami at malay mo, ang iyong hakbang ng pananampalataya ay magiging mitsa ng pagbabago sa buhay ng iba. Tandaan, nakikita ng Diyos ang iyong puso at pinaparangalan niya ang mga taong iniaalay ang kanilang buhay sa Kanya. Kaya't huwag mag-atubiling, buhayin ang iyong pananampalataya ngayon at maghanda para sa milagro na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Mag-subscribe sa channel, mag-like at i-share. Sama-sama makikita natin ang kamay ng Diyos na kumikilos ng ekstraordinaryo. Dahil nagsisimula ang milagro sa iyo at hindi ka pababayaan ng Diyos. Siya ay kumikilos upang baguhin ang iyong buhay.